Kamay ko, ganun.
18 pagitan, grabe.
Kamay
Yun.
Drop, drop it.
Yun. Yun, nakagat. Nakagat si Hari kasi. Nakagat si Hari. Yun. What's up mga kaji? Welcome back sa ating YouTube channel. Maglabanin natin itong dalawang to. Itong kulay salmon natin, talo na to eh. Talo na na to eh. Tinalo ng orange to eh. Yellow orange. Ay, tinalo pala ng bulik na dilaw to. Ayan. Medyo lumakas naman siya. Laban natin sa winner natin itim. Tersera lang to eh. TM size naman tong ano natin. Kulay salmon natin. Parang salmon. Labanin ko na to, Kaji. Parang 18 ata ano nila pagitan. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan ha. Shoutout yung J-Load. Mga subscriber natin, maraming salamat.
Mga sa kamay ko, ganun.
18 pagitan, grabe.
Kamay ko.
Yun. Makapalag kaya si kulay salmon natin dito. Tapang ng itim na yan, winner na yan eh. Oh, grabe, kinagat sa dibdib si kulay salmon. 18 pagitan, grabe. Yun. Makapalag kaya si kulay salmon natin dito. Tapang ng itim na yan, winner na yan eh. Oh, grabe, kinagat sa dibdib si kulay salmon. Tamo, laglag kasi, oh, grabe. Tapang, alit lang, oh, 18. Tapang ng itim na to, ah. Pero basag din siya. Basag din, no? Grabe, tapang. Durog na siya natin, talunan talaga. Kahit pinalakas ko.
Hi guys. Hi.
May na resistensya niya.
Nakita ko kanina.
Natik, winner na rito yung itim.
Gagambang boy.
Pero lumaban ng basagan si, ano, itim na salmon natin.
Laban ulit. Bigyan kitang piso.
Itim na kulay sa, parang salmon.
Panalo ka.
Nana, oh.
Panalo.
Durog eh.
Talo ako.
Basag na basag eh.
Laban ka tayo sa kanila. Nagbago naman sila. Yung patay na lang pakainin mo.
Reward na lang natin, Kaji.
Yung patay.
Yun, tapang.
Yung patay ko. Hindi.
Shoutout pala tayo, mabilisan lang. Shoutout kay Jigimboy, Karaos kay J-Load, Idol Gagampit, Idol Kadagit, Idol Kabok, Spider Rider, Edward Manga, Lum TV, JB Davao TV, G Brother TV.
Kaya ko yun. Nagulo pa rito. Nagulo ko. Ayun o, ginugulo pa.
Yan.
Gamba ko yung sa akin kabila.
Kay 123, ay 124 Gagamboy.
Hintay ako magkakal.
Yan. Shoutout sa iyo.
Hoy!
Si Agler TV. Yan.
Laban.
Mga bago nating kaibigan yan.
Hindi yan.
Shoutout sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Masama ang panahon. Yan. Shoutout sa inyo lahat. God bless all.